Magandang araw sa inyong lahat. May bago tayo.
Anong bago dyan, Sen?
Nikko, Zeus, ayan. Eto si Kid.
Yun, oh.
Para sumagot ng sangkatutak, puno na naman daw yung bucket list.
Bakit?
Ito ba? Meron na naman.
Asan ba?
Asan na yung bucket list?
Eto!
Ito pala nasa iyo,
Una, Nikko, asan na?
Sa- tapon ko lang ihisan, ha?
tinatago mo eh. Hindi, hindi yan.
Ay!
Bakit, Liz?
Papakita ko sa inyo ang ginagawa namin ni Juliana. Bucket list!
Yun!
Ayan. Sige na, buksan na ninyo.
Excited na excited na kami dyan, Sen.
Excited ba kayo talaga dyan?
Panood ko na yan eh.
Naman, ha?
Hmm, pangi, ah.
Eto na.
Ayan na.
Nagbabalik na naman siya. At punong-puno. Kapag puno, alam nyo na, maghanda na kayo ng mga sagot. Ayan, ha, Kid, ha?
Mm, siyempre, Sen, uh, ready na kami, Sen.
Ready, ready ka na.
Siyempre, alam din naman namin na maraming gusto magtanong sa inyo. Kaya, etong bucket list.
Tutulungan nyo ako, ha?
Ito na.
Tutulungan ka namin.
Andito ako, Sen, kaya katabi niyo ako, eh.
Ayan. Okay, okay. Eh, ikaw, ha?
Hindi sa
Ikaw, ha?
Kaya mo yan.
sumisip-sip ako, Sen, ha?
Oh,
<laughs> Hindi, hindi.
Ako ba?
Korean answer, ha?
Ah.
Okay,
Dali, dali, dali.
Unahan mo na, Da.
let's go. Unahan mo, da.
Oh, handa ka, Zeus, ha?
Bakit may educational assistant po tayo? Nakakatulong po ba ito sa mga estudyante?
Oo naman, kasi ang educational assistance ay para sa mahihirap o nasalanta ng bagyo.
Sobra. Ano naman?
Mm-hmm.
Yung iba, mga scholarship yung binibigay. Eh, hindi naman lahat nakaka-achieve nung C H E D level, D O S T science
Mm.
Mm.
level. So, yung talagang mga anak ng magsasaka, yung nadali ng El Nino. Kasi parati natin sinasabi, libre yung edukasyon. Di naman libre. May pamasahe, may
Opo, oo.
Tama.
pabaon, may kung ano-ano.
So ito po, Sen, meron sila, kunyari, pamasahe na bibigyan sila ng tulong.
Magbibigay ng five thousand yan.
Ah, ba? So nakakaano nga.
Oh, limang libo, malaking bagay na na.
Oo nga, malaki.
Tapos yung panahon ng graduation, di ba? Pampansit, alam mo na,
Opo.
Oo.
pantoga, pang-makeup, alam mo na.
Tama.
Kayo talaga.
Tara, tara.
Okay, Zeus,
Zeus, Zeus!
Zeus,
sundan mo.
Parang gusto ko mag-aral, ah.
Zeus, Zeus, you can do it. Ah.
Bahaba.
Ay, long playing yan.
Haba to. Sen, mag-umidlip muna kayo, umidlip.
Ayoko niyan. Ano ba yan? Ano ba yan?
Ay, ito, may nagsabi ko sino.
Nakaka...
Galing kay ano, Denise Sofia Diaz, Senator.
Denise.
Bakit po mas pinili niyong tumulong sa mga Pilipino kahit malaki ang pribilehiyo niyong mag-retire at lumagay na lang sa tahimik na buhay?
Para sa'yo yan, Sen.
Para sa'yo. Ako, Sen, ba,
Oo, para kay Sen.
Oh.
kasi ayoko pa mag-retire, eh.
Oo.
Ayaw mo pa mag-retire.
Oo.
Ako rin eh. Ayoko mag-retire eh.
Ah, ayaw pa ni Sen?
Hindi, higit sa lahat, marami pa akong hindi tapos kasi
Sabagay, oo, tama.
Tama, tama.
mga happenings ko na hindi pa tapos yung namigay tayo ng titulo doon sa mga land reform beneficiaries, eh, wala naman silang perang pang diesel, pang binhi, pang mechanism, mekanarya, may kulang-kulang, eh di yung next part of the program, ako na naman tutulak noon.
Mm-hmm.
Bakit po ang linis po ng dagat natin sa ibang probinsya pero sa Metro Manila parang ash brown?
Kasi tapon tayo ng tapon ng
Ayun.
Yun eh, oo.
basura.
Opo.
Yan na nga sinasabi ng nanay ko, ang linis-linis ng Pilipino sa katawan. Wala nang kasing linis. Bakit ang kalat-kalat sa kapaligiran?
Oo.
Tama.
Tsaka, Sen, bakit sa ibang bansa na-apply nila na huwag magtapon?
Oo.
Pag sa Pilipinas, kahit saan.
Pero sabi naman dito, sa probinsya malinis naman.
Tama.
Oo.
Sa Metro Manila lang ang kakaiba.
Eh, crowded na kasi ang Metro Manila.
Eh, kasi dami-daming tao, no?
Crowded eh.
Eh,
Pero kaya pang malinis yan, ano?
Kaya!
Kayang-kaya!
Kaya.
Kayang-kaya!
kaya.
Oo, kaya yan. Ayan na.
Senator, bakit hindi mo pa rin tinutulungan si Nikko?
Ay!
Uy, hindi yan!
Walang ganyan!
Iba yan!
Maniwala ka dyan, di totoo.
Ito, ang ganda nito. Bakit daw po kuripot ang mga Ilocano? Totoo po ba yun?
Ay!
Ayan na.
Diyan malalaman.
Diyan natin
Yeah, diyan
Diyan natin malalaman.
malalaman.
Ayoko magsalita.
kakalaman.
Ayaw.
Ayoko.
Ako ha, hindi kami kuripot. Fiscally conservative.
Oh.
Financially conservative.
Mm.
Hindi, marunong lang sa pera. Pag may gusto, bilhin mo.
Oo. Oh.
Pero may pambili ka kasi tinitipid-tipid mo yung mga ordinary, di okay lang. Kayo talaga.
Okay, bakit po pinapalo tayo ng sintro nung bata pa tayo?
Ayan, sinong pinalo dito?
Ayan, ito si ano, si
Sinong
Ako din,
Nico.
pinalo?
ito rin.
Oh.
Nung una kasi, yung disiplina, di ba yung on-style na disiplina? Pero ngayon, ayaw naman natin saktan yung ating mga anak. Jack and Olam, panggulat lang, yung gano'n.
Mm,
Panggulat na.
Ayun.
ganun ako sa anak ko, hindi ko po pinapalo.
Ah.
Anong ginagawa mo?
Hindi, kasi nakikinig naman. So, kung nakikinig, huwag mo nang paluin.
Oo.
Di ba? Kung tama ka, Nico, kung mapalaki mo ng tama yung anak mo, kung sumusunod naman sa isang salita, wag na.
Mm. Oo. Kung sumusunod naman.
Huwag nang paluin.
Oo, hindi.
Sindak lang.
Sindakin mo lang siguro.
No.
Hmm? Hmm, gaganon. Hmm?
Huh?
Pasok doon. Pag ganun.
<laughs>
Next. From A J Celosa.
Ha?
Hoy, selosa.
Uy, selosa.
Oh, Celosa, bakit naman?
Seloso siya?
Tawagan nga natin siya para may call.
Tatawagin na mamaya.
Wala, wala
Hello?
Okay.
tayong pang pantawag.
Bakit po may mga bida-bida at epal na office mate?
Yan!
Uy!
Yan! Magandang topic yan!
Oy!
Sakto!
Kilala natin lahat yan.
Oo.
Bakit may bida-bida sa opisina?
Ayan. Kasi, yun,
Oy,
Promotion.
promotion!
promotion.
Una-una, promotion.
Kailangan ma-promote.
Promotion.
Promotion.
Ah, minsan naman, naiinggit sa katrabaho kasi guma- na, napupuri.
Oo.
Sip-sip.
Napupuri eh, napupuri.
Mm-mm.
Napupure. Pag may magandang ginagawa yung katrabaho mo, tapos ikaw hindi napapansin. Yun, pwedeng ganun ang dahilan.
Yun, oh.
Kaya naging paepal.
Does it work? Sip-sip work.
Oo naman po.
Oo naman.
Lalo pag, pag sinisiraan.
Kaya nga yan ang problema eh, kasi nagwo-work.
Bakit po maraming mga bashers sa so- social media?
Dami nga yan.
Because bash is cash.
Yeah!
Yes!
Oh, tama ba?
Hoy!
Correct or not?
Correct.
Correct.
Sabi ng nanay ko, iba naman, opposite naman siya. Sabi niya, to patol is human, to deadma is divine.
Bakit po kayo nagpabangs?
Uy!
Uy, nakaba...
Nakita ko ba post ninyo?
Hindi ko napansin!
Hindi, na, hindi namin napansin eh.
Hindi, hindi.
Ayan. Nung pandemic, lahat ng parlor sarado, di ba?
Ang galing.
Tapos uh, papunta akong Ilocos noon. Nanood ako ng sangkatutak na YouTube.
Hmm.
How to cut layers in long hair. Ganyan, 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 ganyan. Natuto na ako. Alam ko na.
Ayan na.
Oh, one thousand to go.
Ayan na.
From Yen Shelemay. Sen, ba't ang bait mo?
Uy.
Ah, mangungutang yan.
Uy. Hindi, eh, ay siya, siya. Ako
Oh, in
Ah, siya, siya.
siya, hindi.
Siya, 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 siya.
fairness, thank you.
Siya, siya.
Hindi, topak, topak, topak. May pangulo.
Oh, mabait si Sen.
Oh, mabait.
Hindi, hindi.
Mm.
Mabait pagtulong.
Bakit may Nutribus at Nutri-Jeep po kayo? Pahingi naman po ng Nutribun.
<laughs> Hindi, Nutribun kasi, yung kinagisnan namin, yung generation namin, di na ninyo naabutan yun sa eskwela yon.
Mm.
May malalaking tinapay pinamimigay kasi payat daw yung mga Pilipino, malnourished. May kasama pa siyang gatas.
Hmm.
Eh, nag-level up na. Nung kumita yung sine, yung Made in Malacanang,
Ah, oo.
Yeah!
ayun, oo, oh, nag-level up na, naging Nutribus.
Napanood ko yan, napanood ko yan.
Doon na sa bus, kapag may kuan, may disaster, may bagyo, nagluluto-luto ng arroz caldo, champurado, ginutom na ako. At saka Nutribun, ayan, pinamimigay sa mga people.
Pero sa dat magkaroon ka na rin ng Nutriboat.
<laughs>
Oh, Oo
Makapunta tayo sa
No.
Factory ba? Oy, maganda yun ha!
nga, kasi puro baha.
Suggest ko lang, Sen, ha?
Maganda yun!
Ayan na.
From Meldy Lagura, bakit po red ang kulay ng Marcos?
Nee.
Yan!
Ay, eh, bakit nga ba?
Ayan.
Hindi ko maalala eh.
Bakit po?
Parang, parang yung tatay ko kasi, ah, sundalo yun eh, after Second World War, di ba? May Victory, Victory Joe, ganyan kami. Ang kasama daw nun, red eh.
Mm.
Paano, ang dami raw patay pagkatapos ng gera, lahat nakaitim. Ay, pag nakakita daw ng red, bulaklak yun, buhay, ganyan.
Mm. Oo.
Mm.
Ayun, tapos Victory Joe, lahat sila, love, puso, everything.
Ay, la.
Napakagaling mo.
Ako na?
Ay, wala na laman. Ihi lang ako, Sen. Saglit.
Hindi yan ihi ah!
Hindi! Hindi yan!
Hindi yan pa!
Hindi naman ihi. Sen, bakit parehas lagi ang sinusuot nyo pong damit kapag pumupunta kayo sa iba't ibang lugar pero maganda pa rin? In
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 fairness.
fairness.
fairness!
Kaway mo na ako!
Kaway muna, kaway muna!
Oh! Wow!
Ang kulit, mahal kasi ang detergent ngayon.
Kuripot nga!
Ah!
Ilocano nga!
Ah, ayun. Hindi ah, nilalabhan ko yun.
Ilocano.
Iba-iba yun, kaya lang, syempre sinusuot mo kasi Pilipino yun, tela na handloom.
Nilalaba naman.
Ayan. Iba't ibang handloom ng Pinas yun. Tapos may galing rin sa Basilan, may galing sa Zamboanga. Iba-iba kasi yung tela ng Pinoy.
Ah, iba, iba.
Meron rin Ifugao, ayun.
Ah, support local.
Support local, yan.
Support local tayo, support
Ayan.
Tatak Pinoy.
local.
Ang dami, napagod ako sa bakit.
Oh, napagod na. Tama na siguro, tama na.
Ano, sigurado na talagang wala yan.
Oo, eh.
Last, last,
Tama na, wala na.
Saka na tayo
two
Empty na, empty na.
magkwentuhan?
hundred five?
Oo.
<laughs> Oh, ayan naman.
Wala na, wala na.
Pero nakakaaliw yung ating mga questions, hindi ba? Wala kang masabi naman, napakarami.
Mm.
Pero sa lahat ng bakit, sa lahat ng problema, ay may solusyon. I mean, solusyon!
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 Nako, ayan. Punta na tayo sa comment section sa baba at comment nyo lahat ng mga bakit na yan at subukan namin sagutin kasama ng mga hashtag.
Bakit?
Yeah.
Yo!
Tsaka i-comment nyo yung ano, para ma-shoutout natin sila.
Oh.
Oh, shoutout natin.
Yay! Comment,
Comment lang, comment,
Comment, comment lang.
comment!
comment.
Tama! Kapag napuno na naman ang bucket list, ready na tayo dyan. Eto, tatlo yung aking kasangga at tatanungin namin.
Let's go!
Dan. O siya, alis na muna. Babu, babu, babu!
Babu!
Abo, kaway muna, Sen! Kaway muna, Sen!
Kamay mo na, bye!
Oh, babu! Babu!
Ayun.
<laughs>
<laughs>